Isasara pansamantala ang bahagi ng Davao-Cotabato Road sa tapat ng D P W H Cotabato second D E O sa Barangay Lanao, Kidapawan City para sa gagawing launching ng built-in girders sa itatayong pedestrian overpass. Ito ay magsisimula alas siyete ng umaga hanggang alas tres ng hapon bukas. Malaki ang maitutulong ng proyektong ito para sa mga mamamayan, partikular sa mga estudyante, kapag tumatawid upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada at ang pagpapagaan ng daloy ng trapiko. Abiso naman ng Traffic Management and Enforcement Unit sa mga motorista na gamitin na lamang ang alternatibong ruta. Para sa mga patungong Cotabato, maaaring dumaan sa Rotonda Kidapawan, Buragay Highway to Crossing Balindog. Habang sa mga papuntang Davao naman ay Ampaco Barangay Hall, Sitio Maligaya to Kidapawan to Kalunasan Road, Circumferential Road. Papayagang makadaan ng heavy vehicles sa takdang oras at ang mga emergency cases. Nagpapasalamat naman ang D P W H sa pang-unawa ng publiko.